Napatalukbong na lang ng kumot ang dalawang lalaking ito sa gilid ng kalsada sa Sitio Mugaw sa Barangay Gambang sa bayan ng Bakun, Benguet. Ang dalawa hinarang sa checkpoint ng mga pulis pasado alas 5:30 ng madaling araw kahapon, November 4.
May dumaan na una is yung isang sasakyan na na-identify natin na Ford Everest, no? And habang chine-check nga po yung Ford Everest sa unahan ng ating mga personnel o ang ating mga tropa is bumubuntot yung isang Toyota Innova, no? Then nung nakita na chine-check nga po yung Ford Everest sa harap is biglang bumuelta, no? Bumuelta yan is and then sinubukang bumalik doon sa pinanggalingan, no? Sa may Sitio Gakyan, Gambang, Bakun, Benguet.
Dahil sa kahina-hinalang kilos ng mga ito, agad nagsagawa ng hot pursuit ang mga otoridad.
Mga 3 to 4 kilometers yung tinakbo nung patakas na mga suspect and then hanggang sila nga po ay nahuli.
Nang inspeksyonin ng mga otoridad ang karga ng sasakyan, naglalaman pala ito ng sako-sakong pinatuyong dahon ng marijuana. Mayroon itong bigat na higit 147 kilo at nagkakahalaga ng 17.7 milyon pesos. Kinilala mga suspect na edad 25 at 24 anyos na pawang residente ng Parañaque City.
Actually, yun sako na yun is 7 or yan, 6 na naglalaman po ng mga dried marijuana leaves and then yung 6 na sako doon is naglalaman ng yung dried marijuana leaves, no, in tubular form. And then yung dalawa doon na sako is naglalaman naman ng marijuana leaves. At yung kabuuan nga po ng yung tinatawag natin na standard drug price is umaabot siya ng 17,720,000 na ang kabuuan na kilos lahat is 147.67 kilos po, ma'am.
Ang mga suspect at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa kustodiya ng Bakun Municipal Police Station para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Samantala, pinasok naman ng PDEA Cordillera ang isang bahay na di umano'y drug den sa barangay MRR Queen of Peace noong Lunes, November 3. Ito'y sa paghahain nila ng search warrant. Sa paghahalughog, 16 na pakete na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu ang nasamsam. Mayroon itong bigat na halos 23 gramo at nagkakahalaga ng higit 155,000 piso. Arestado rito ang caretaker ng bahay na isang part-time taxi driver at tatlong construction worker. Lahat sila ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Vanessa Bugtong, RNG News.